Balita ko nagugupitan sila ngayon mga boss. Tara, samahan niyo ako magpagupit. Ang daming tsinelas, mukhang maraming nagpapagupit. Andito tayo sa kabina ni Piel, also known as Mr.
Kakagulo na kayo dyan ah.
Loyal. Aba, kumpleto pala ang mga tropa dito mga boss.
Nagkakaguhitan na.
Yun.
Ayan, ayan.
Pati pala kilay ngayon ginugupitan na rin mga boss.
Ayan natin mga...
Dito sa barko, hindi mawawala ng barbero o marunong gumupit. Yung iba naman, nagdadala lang sila ng sarili nilang razor at sila na gumugupit sa sarili nila. Bahala na anong kalabasan, nasa barko lang naman kami.
Hindi yung pampagpag na yan, medyo maganda.
Next na ginugupitan si OS Likpaw. Mallet style, pati si Aren, siya ang wiper namin sa barko, mallet style din.
Try mo sabihin para gumanda.
Kaya pala mo Indiano ka na eh. Sabi ko sa kanya.
Mukhang may hahabol pa atang magpapagupit.
Sinukat ko na ano, gupit ako ng
Fully book na tayo mga boss.
isa ano.
Kumpleto pa nga sila sa gamit. Ayan, ako na nga ginugupitan.
First video yan ha. Huwag mo igagalaw yung kamay mo hanggang di tapos. Huwag kang gagalaw.
Papatrim ko lang buhok ko. High fade lang sa gilid at konting bawas lang sa taas na part.
Third, alam mo ang bayad dito? Alam mo kung anong bayad daw? Internet ang hinihingi ko.
Yeah.
Matik yan kaya third man.
Ayan na, oh, nasa likod na ng cellphone, oh. Matik na yan.
Ay!
Matik na yan.
Si Boss Archie nga pala hairstylist ko ngayon.
Chance niya, meron.
Tignan nyo naman mga galawan mga boss, parang professional hairstylist. Ganado pa nga videographer natin ngayon mga boss, nagmala human drone pa. Thank you Boss Aljoy.
Yan ang
Human drone.
sinasabi ko sa'yo, mamaya masiko mo pa kami eh.
Mukhang malapit na nga akong matapos gupitan.
Likod, likod, likod.
Ayan, tapos na ang back part. Para ka talagang nasa barbershop mga boss. Ang daming barberong kwento. Ito nga pala mga team mallet, yun pala uso gupit ngayon mga boss.
Humihinto yung barbero.
Na-try nyo na ba?
Boto pala ang TV ba?
Binabawasan na nga taas ng buhok ko. At may pamassage pa nga si Boss Aren. Ayos talaga magpagupit sa mga tropa. Libre pa.
Pulbo, pulbo. Pulbo, pulbo. Are, oh, ren. Oh, ren. Pulbo rin. Pulbo. Foot powder.
At mga loko nga tong mga kasamahan ko, foot powder pa ang balak ilagay sa akin.
Natapos na rin akong gupitan.
Yeah, oh.
Alright.
Ayan, oh.
At may pa-games pa si Bosun. 1 gig internet price sa mananalo.
Malapit, malapit.
After ko ngang gupitan, syempre hindi papayag hindi magupitan ang barbero natin. Si Boss Piel naman ang gumugupit sa kanya. Kami-kami nga lang nagugupitan dito sa barko. Ito na nga mga boss, kayo na nga humusga sa gupit ko. Yun lang, thank you for watching.